Dito na tayo ngayon sa Orchard. Christmas na naman, oh. Ayan, oh. Ang gaganda ng mga
Ang dami tao.
Christmas na. Ayan, guys. Ang ganda ng decoration ng harap ng Tangs dito.
Ayun.
Ayan,
Wow.
maraming mabili dyan. Ayan, guys. Dito tayo. Bumili ng mga pangregalo ng Christmas. Ang dami. Ayan, guys. Tingnan natin kung ano meron dito. Tingnan
Festival daw. Tingnan natin kung anong maganda dito.
Meron dyan, mga bottle. Meron. Ang gaganda ng display, guys. Pangregalo sa Christmas, ang gaganda. Ang dami dyan. Dito lang sa harap ng Tangs ito, guys.
Pang Christmas.
Ayan, oh. Ang gaganda. Sulit pa naman yung pangregalo. Hindi naman kamahalan, mura lang, guys.
Ang ganda, oh.
May tag $2. Meron din $10. Meron din yung mga branded, guys, ang nandito.
Ito yung air fryer na ano.
Ayan, oh, ang gaganda.
Napapanood ko.
Mga ano na yan, mga coffee, juice, pang juicer yan.
Juicer naman eh. Ito naman air fryer, juicer.
Ito ang gamitin sa pang juicer. At dito naman sa kabila, mga bottles, may mga cups, may air fryer pa sila, guys.
Ito, Mayo
Ito,
7
malaki yung air fryer nila dito. Ayan, maganda yung mga bottles. Ayan, guys, oh. Ang daming mabili dito. Pasok lang kayo dito. Ang dami. Sa harap ng Tangs Orchard. Ayan. Ang dami natin mabili dito, guys.
Ito ang maganda.
Pasok lang kayo. Ayan, oh, ang gaganda ng mga bottle nila pang milk tea.
$32, oh.
Ayan, guys.
Offer.
Kung mahilig kayong gumawa ng milk tea, ayan, ito na lang ang bilhin nyo pang regalo sa mga bata.
Ito dapat pabilin ko Lamira sa Kaslelang, oh.
Ang ganda naman talaga.
Tapos ang mahal,
Dito naman tayo sa kabila.
$32. Paglagyan nila ng milk 30.
Marami dito mga bottles na pang maliliit.
At ang mamahal naman. Grabe, oh.
Pangregalo talaga.
Ang ano, presyo. Ang ganda rin ito, oh.
Pangregalo ng Christmas. Ang gaganda pa ng mga ano nila. Para sa sopa. Magaganda talaga dito, guys. Pasok lang kayo dito. Yung mga cups.
Ay, ito yung oil.
May pabango pa ng bahay. Sa kwarto.
Man-made oil. Ang mahal naman ng tao.
Ang dami dito. May tuwalya.
Ito tax kasi.
Mga branded guys yung mga nila dito.
Ang gaganda, oh.
May mga dekorasyon talaga sa pang Christmas tree.
Pang decoration, oh.
Ayan guys. Oh.
Ang ganda nito, oh. Pang decorating. Pang regalo. So, yan, brand na. Ano, mahal din to, oh. Ito, mahal. Ito. Oo, ayan ang gaganda. Ito na nga lang to, 30, 25, 98. Ito lang, oh. Oh. Ang galing ng gumawa, no? Living creator. Hindi, ang hinahanap ko yung saksakan. Ano dito? Oh, tapos na. Taga na tayo. Ang daming tao, oh. Ang daming candle. Lagi ng pang Christmas.
Baka di sila. Ha? May lechon tayo mamaya. Marami, maraming kandila.
Antayin na lang natin. Hindi na tayo. Dapat gusto ko si ate.
Buti sana kung pera yung ibigay sa atin.
Kaya nga.
Di ba nawala na yung Bronzeville? Ay, andyan ba pala?
Nawala na. Nag-close na.
Oo, tapos, bakit dito pa sila?
Ewan ko dyan. Hindi ba na
Baka may bukas sila na bago.
nagbukas yata sila, lumipat.
Kasi explain mo sa kanila kapatid.
Nila sina Jane, buhay patanda. Si Jane bala di Feliz, asi one. Oo.